Bira!
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Okay, sige. Ito na nga, bayan na. Matagal na pala itong kalakaran. Ito pong kalokohan na makakakuha ang isang banyaga ng birth certificate para makakuha, mabilis lang ha, mabilis na makakuha ng pasaporte at maging citizen ng Republika ng Pilipinas. 1998 pa daw ito, bayan, sa Misamis ha, Misamis Occidental. Kaya't kinwestiyon ngayon ni Senadora Risa Hontiveros ito pong si Ginoong Tony Yang sa pagkakaroon ng Philippine Birth Certificate. Kahit inamin itong sa China siya ipinanganak. Talagang pinaglalaruan tayo nitong mga taong ito, bayan. At hindi pa siya marunong magtagalog ni Ingles. Kung 1998 ka nandito. Talaga, oh, pinaiikot tayo ng mga taong ito. Sa kopya ng birth certificate ni Yang na ipinakita ni Senator Hontiveros kahapon ito sa ginawang pagdinig in aid of legislation taong 2004 nang magpa-late register ng Certificate of Live Birth itong banyagang ito. Kwento ni Yang, 1998 siyang dumating sa Pilipinas. Marahil anya ay lolo niya ang kumuha ng nasabing dokumento para mapadali ang pagnenegosyo niya sa bansa. Natanong din ito pong si Yang sa paggamit nito ng iba't ibang pangalan sa iba't ibang mga dokumento. At ang sagot nitong si Yang, ito'y dahil sa intensyon niyang makapagsimula ng negosyo ha, sa bansa. Kaya't siya daw ay gumamit ng English name para makapag-apply sa mga business permit. Ito po ang sus porbida. Kung nakasubaybay po kayo sa ginagawang pagdinig dyan sa Senado, eh talaga mapapakamot ako, mapapakamot ka sa ulo eh. Ito pong statement ni Senator Hontiveros.
Mr. Yang, sabi nyo nga, you are a Chinese national. Sabi nyo, wala kayong Philippine passport. Ba't kayo nagpapanggap na Pilipino?
During that time, it was my grandfather who helped me process this birth certificate. I am not aware of this. Maybe he was thinking that it was for my convenience so that I can build a business here.
Mr. Yang, klaro po sa komite namin na peke yung birth certificate nyo. Peke yung pagka-Pilipino ninyo. Inaamin mo na nagpapanggap ka lamang na Pilipino para magkapera dito sa Pilipinas. You've been deceiving this country for the last 26 years.
Porbida, no? Buti na lang talaga at nasilip ito. Matagal lang kalakaran. Oo. Ang dali ng proseso para sa kanila kapag may pera. Mga banyaga itong nais na tumira, magnegosyo sa Pilipinas at ang masaklap, involved pa sa illegal na negosyo. Pero nang tinanong itong taong ito, Tony Yang, na sangkot o may kinalaman siya sa operasyon ng POGO sa bansa, itinanggi niya. Tinanggi niya. At sabi niya, wala siyang anumang negosyo daw na may kinalaman sa POGO. At itinanggi rin niya na siya'y pangulo nitong Orun Inc. Ha? Incorporated, isang POGO service provider sa Cagayan de Oro. Binusisi kasi yung negosyo niyang ng Kongreso ng Senado na Philippine Sanji o Sanjia Steel Corporation dahil para daw parang merong doong Pogo-like facility sa loob. Dahil una nang inusisa ng mga senador ang mga negosyo nitong taong ito, si Ginoong Tony Yang, lalo na ang pinagkukunan nito ng puhunan. Na ayon sa kanya, binigyan daw siya ng puhunan ng kanyang lolo, kung hindi ama, lolo, sus porbida, ng puhunan hanggang sa mapalago niya ito at napalaki ang negosyo sa bigas, bakal daw at gulong. Yeah, eh, hindi po kumbinsido dyan ang mga senador, bayan. Ha? Dahil pareho lang din anya ito ng tinatawag na script nitong ginawa ni Tony Yang. Kumuha pa ng interpreter. Imposible hindi nakakaintindi ng Tagalog itong taong ito. O English. Matagal na ito sa Pilipinas eh. Ya? Para daw kapareho ang script na ginagawa nitong si Tony Yang ni Alice Guo. Ito yung dagdag na pahayag. No? Ito po, ya. Kinuha natin sa ginawang pagdinig ng Senado kahapon.
就是要我们用，因为他是那个中国人。
I'm actually not sure about the name of the company, if it's Or One, but what I can remember is perhaps during that time when they were opening, they needed a business permit. They needed to apply for a business or operating permit. That's why my name was there.
Sir, masyado kayong high level para gawing dummy nino man. I don't think na may not sure dito. I don't think na may maybe dito. Kasi ito pinapakita namin, PAGCOR license issued to Oro One bilang POGO service provider ng Sunway Technologies Inc. It's supposed to be a steel plant, pero mukhang may POGO-like facilities din sa loob. May dorm-style facilities, may restricted area na bawal kaming mga Pilipino. Meron pang torturer, may tagapalo.
Yun.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.